Hello guys. Good morning. Hello guys. May bring home ako. <laughs> Nakadala ko ng pagkain guys gikan sa school. Kasi party kasi ngayon sa ano F S. Yung ano, to guys, oh chicken guys. Ang dami guys. Nakasharon ako guys. Tingnan mo, wala namang kumakain doon. Dinala ko. Tapos ito pa, Arabic. Arabic sweet. Ito guys. See? Yan. Arabic sweet. Andito pa guys. Ah, libre na. Ang dami kong nadala guys. Takbo ako, takbo. Ako. Sabihin talaga nila, oh, yung Pilipina, oh. Parang walang pagkain sa bahay nila kasi dinadala talaga niyang pagkain. Paano guys kung hindi ko dadalhin? Sayang lang din yung pagkain doon kasi yung mga parents umuwi na. Tapos yung mga bata din umuwi na. Bumalik talaga ako doon sa classroom guys. Dinala ko to. Sayang. Tapos bukas, iba na naman yung sa amin na naman. Sa aming section na naman bukas, primary. Sa primary kasi ako na-assign guys. Tapos bukas yung party namin. Doon lang ako kanina sa F S. Kasi nagsuot ako ng mascot. Bye! For reals!